Good morning po mga kaibigan, mga kapatid, KA.Doming po. Mag-share po ako sa inyo ng kaalaman tungkol po sa silane. May gagawin po tayong silane doon sa shop. Tara po, punta na natin. Ah, ito po yung gagawin po natin ngayon. Ah, ang issue po niyan ay ito po. Yan. Hindi po ito ang may diferensya. Ito po. Lipat po natin yung knob switch. Yan po, oh. Wala po. Wala po siyang ah, yung tunog. Wala pong tunog. Bali, ang mangyayari po niyan, nagagamit naman po yan ng may-ari, pero wala po siyang, o nagkakasapego po siya, o lighter. Bali, hindi na po umaandar dito. Dapat po kasi pag piit mong ganun, may tunog, tapos sabay i sisindi yung, yung kalan. Dapat ganun. Ito kasi hindi na. You know, wala. I-troubleshoot natin kung ano sira niyan. Yan, bali, buksan natin ito. Dito kasi yung problema eh. Ito, umiikot wala sa ano. Yan, lagyan natin kung ano sira. Tapos ito, kung parang wire na yan, papalitin din natin yan. Buti na lang may ko, papabilis ng trabaho.
Ah, kuha na po natin ang sira o yung may diferensya. Ayan po, oh. Ah, kaya po pala ah, hindi na matigas pagka inikot mo yung pihitan, gawa po ng ah, yung dito po, yan dito, ma may hook po kasi yan. Pagka pinihit mo, eh sumasama yon para gumawa ng parang kuryente. Eh ito po ay natanggal na. Wala na po yung dito. Ipapakita ko po sa inyo po, no, kung anong itsura po dapat yan. Ah, ito na po yung ipapalit natin. Ito po yung uh, sira nung original, yung nauna ito. Itong parang likod ng pating na to ang wala. Yan. Ito po yung dati. Ayan po, oh. Yan. Wala po yung parang likod ng pating. Hindi po katulad nito, oh. Ayan, oh. Andyan, yan po. Yan po ang uh, sira. Ito na po ang ilalagay natin. Papalitan na po natin ito. Ilagay na po natin. Ito po, ibalik na natin. Tapos po, sunod po natin yung spring. Ayan. Ayan po. Tapos po, ibalik na po natin dito. Ipagsamahin na po natin sila. Ayan. Ito po, ito pong lawit na yan. Yan. Dapat po yan tumama dito. Dito sa parang uh, likod ng pating na to. Yan, oh. Yan. Yan, oh. Yung umbok na yan. Yung umbok na yan dapat tumama dito. Yan, yan. Dapat yan. Para mag-spark siya pag piniit mo yung knobs. Yan. Balik ko na, spring. Yan. Tornilyo na natin.
Yan. Testingin na natin. Kanina, yung original niya ay sira na. Ito yun, oh. O, palitan na natin dito. Testingin natin kung maayos na siya.
Ano yung ginagawa niya? Pwede na, ang tigas mo. Oh, ano na lang? Ah, apat na yung bayad, oh.
Ba- bawasan natin ng konti. Thank you. Yan. Dapat dito, pag pinihit ko na tong kanyang switch, yan, dapat mag-i-spark dito. Dapat ganun, no? Tingnan natin. Ay, putik eh. Baliktad yun. Ah. Yun. Mm, yun, oh. Yan.
Tigas ata.
Meron ba? Yun. Yun, oh. Yan. Dapat ganyan. Kanina walang ganyan eh. Walang sounds to. Walang tunog to. Kanina walang tunog. Ngayon meron na. Tapos yung sa dito, dapat mag-spark yan. Kita ba? Yun, oh. Minsan wala, minsan meron. At ganon. Yun, oh. Meron na naman. Yan. Ayos na yan. Ibabalik na natin.
Yeah.
Thank you, thank you. Alam ko na yung switch. Switch. Yan, balik natin. Yan.
You know? Yan. Okay na. At ganun nga po ang ginawa kong pagre-repair po doon sa Shellane. Kung nagustuhan nyo po yung ginawa ko pong videos, huwag nyo pong kalimutan na mag-subscribe po sa aking YouTube channel, uh, mag-like po at mag-share na rin. May isang shoutout lang po ako. Shoutout po kay Bong Flores ng Barangay Telaksan, Purok Gonzales, dyan po sa may Macabebe. Salamat po sa panonood. Yun lang po.